Aries, Pisces, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color red, ang kulay ng kasiglahan at lakas. Gamitin ito kapag may mga gawaing nangangailangan ng kumpiyansa at enerhiya, lalo na kung haharap ka sa maraming tao. Color yellow, kumakatawan sa proteksyon at pangmatagalang tagumpay. Mainam ito sa mga plano sa negosyo o mahahalagang desisyon. Masuswerteng numero, number four, number twenty-one, number thirty. Taurus, Aquarius, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color brown, simbolo ng katatagan at pagiging praktikal. Magsuot nito sa mga sandaling kailangan mo ng matatag na pag-iisip sa trabaho. Color gold, nagdadala ng panloob na karunungan at tiwala sa sarili. Gamitin ito kung makikipag-ayos ka o magpapahayag ng panig mo. Masuswerteng numero, number three, number eleven, number twenty-four. Gemini, Cancer, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color green, nagbubukas ng talino at diskarte. Mainam ito sa mga araw ng brainstorming o pakikipagtalakayan. Color silver, kumakatawan sa katapatan at diretsyong pakikitungo. Gamitin sa oras ng pagharap sa matapat na usapan. Masuswerteng numero, number seven, number nineteen, number twenty-six. Cancer, Sagittarius, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color white, sumisimbolo ng panibagong emosyonal na simula. Mainam sa pagpapatawad at pagbubukas ng puso. Color red, nagdadala ng lakas ng loob. Gamitin ito kung magsisimula ka ng isang bagay na matagal mo nang ipinagpaliban. Masuswerteng numero, number eight, number twelve, number twenty-two. Leo, Libra, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color violet, kulay ng karangalan at ambisyon. Suotin kung may inaasam kang promosyon o tagumpay sa layunin. Color blue, nagdadala ng kalmadong enerhiya. Magandang gamitin kung may kailangan kang unawain o payapain. Masuswerteng numero, number five, number ten, number twenty-three.
Virgo, Gemini, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color pink, nagbibigay ng emosyonal na balanse. Magsuot nito kung gusto mong magkaroon ng magandang samahan sa paligid. Color dark blue, simbolo ng malusog na pangangatawan at isipan. Maganda sa araw ng pahinga o self-care. Masuswerteng numero, number nine, number sixteen, number twenty-seven. Libra, Taurus, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color yellow, kulay ng masiglang komunikasyon. Gamitin kung makikipagkita ka sa mahal sa buhay o makikipag-networking. Color gray, sumisimbolo ng malinis na hangarin. Mainam ito sa pagbabalik loob sa mabuting gawain o pagpapakumbaba. Masuswerteng numero, number two, number eighteen, number twenty-five. Scorpio, Aries, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color white, nagpapalakas ng panloob na kapangyarihan, sa mga sandaling kailangang maging matatag sa emosyon o desisyon. Color dark white, kulay ng pagsisimula. Gamitin kung may kailangan kang simulan o tapusin ng buong tapang. Masuswerteng numero, number six, number fourteen, number twenty-eight. Sagittarius, Virgo, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color pink, nagdadala ng inspirasyon at kasiglahan. Maganda ito para sa pagbuo ng bagong ideya o plano. Color sky blue, para sa espiritual na liwanag. Mainam kung naghahanap ka ng sagot o gabay mula sa sarili mong kalooban. Masuswerteng numero, number one, number seventeen, number twenty-nine. Capricorn, Scorpio, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color gold, simbolo ng dedikasyon at seryosong hangarin. Gamitin kung may long-term goal kang tinatrabaho. Color white, nagbibigay ng kalinawan ng isipan. Suotin kung kailangan mong iwasan ang kalituhan. Masuswerteng numero, number ten, number fifteen, number thirty. Aquarius, Leo, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color blue, nagdadala ng linaw sa pag-iisip. Mainam para sa brainstorming at paglikha. Color pink, para sa positibong pakikitungo sa kapwa. Suotin ito kung makikipag-ugnayan ka sa mas maraming tao. Masuswerteng numero, number five, number twenty, number twenty-six.
Pisces, Capricorn, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay, color perla, sumisimbolo ng kabutihan at swerte sa tahimik na paraan. Gumamit nito sa mga tahimik ngunit makabuluhang gawain. Color green, para sa biglaang inspirasyon. Gamitin ito kapag nais mong magpabago ng damdamin o pananaw. Masuswerteng numero, number six, number thirteen, number twenty-four.